Welcome back sa aking YouTube channel. Para sa mga first time lang po na manood, please click mo na yan, Jeremie's T V Manila. Anyway guys, wala nang bayad, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa. Alright, thank you very much po. So topic natin ngayon for today's reflection. So ang tema natin ngayon ay yung kay Abel at Cain. So popular din yung uh, Bible verse na to, yung kanilang uh, istorya, di ba? Ito yung anak ni Eva at ni Adan. So actually maraming anak itong si Eva at Adan. Pero on record sa Bible, wala namang naitala pa dahil nga, siyempre hindi naman lahat naisulat dyan sa, sa Bible. So dito nagsimula ang lahi natin lahat kung bakit meron tayo o nandito tayo sa mundo. So simula sa kanila, ayun, dumami ng dumami ang lahi hanggang sa panahon natin ito. So ayon sa Hebreo chapter eleven verse four, sa pamamagitan ng pananampalataya, naghandog si Abel ng higit na mabuting handog sa Diyos kaysa sa hinahandog ni Cain. Sa pamamagitan nito, nakita siyang matuwid. And guys, napakalinaw, di ba? Napakaganda ng mensahe. So, yung pananampalataya daw, uh, nitong si Abel, takot sa Diyos, di ba? So, yung pagmamahal sa Diyos, eh yun ang uh, pinakita o nakita ng Diyos uh, kay Abel. So, yung sakripisyo niya, yung uh, sinseridad niya na mag-alay sa Diyos at uh, maghandog. Kaya ito ang kinalugdan ng Diyos kaysa kay uh, Abel. So, tinuro kasi sa kanila na para maka-access tayo sa Diyos, eh kailangan natin maghandog. Kasi nga tayo ay uh, mga makasalanan, uh, minsan nakakalimot, nakakalimot tayo, di ba? Nakakagawa tayo ng kasalanan kahit ayaw natin pero nagagawa natin. Dahil nga yan ang uh, kasalanan na isa ring minana natin sa kanila. Itong si Eva at uh, si Adan. So bakit kinalugdan ng Diyos itong si Abel kaysa kay Cain? So si Abel kasi guys, naghandog ng tupa. Noong panahon na yun kasi, pagka nag-aalay sila, mga tupa, di ba? Yung pinakamagandang tupa. So tapos, uh, pinakatay niya yung tupa, tapos yung magandang parte ng tupa, yun ang inihandog o inalay sa Diyos. Kasi yung unang panahon, ganun ginagawa nila pag sumasamba sila. So kumbaga, yung pinakamagandang part ang binigay ni ni Abel, kaya ang Diyos ay natuwa. So parang uh, nakita niya na itong si Abel ay pinapahalagaan ng Diyos. Di ba? Pinapakita yung malasakit. So, kumbaga yung binigay niya yung pinaka the best. So siguro kung sa panahon natin ito, ihambing natin dahil hindi na uso ngayon yung magpapatay, uh, papatay ka ng uh, mga tupa para mag-alay. So direkta na tayong nagsisimba. So siguro sa panahon na yon, uh, kumbaga sa panahon natin ngayon, kung ihambing mo, yung in- in-offer nitong si Abel siguro, crispy pata, i-ano natin sa pagkain guys, lechong baka, lechong kawali, di ba? Chop suey, uh, chicken joy, yung mga masarap na pagkain. Siguro yan ang inalay nitong si Abel nung panahon na yon. Kumpara uh, dito kay uh, Cain, guys, itong si Cain, ang kanyang inalay ay mga gulay-gulay lang. So kung ihambing natin sa panahon natin ito, yung kanyang inalay, siguro mga talbos lang ng kamote yan, mga pechay lang yan, kangkong, mga dahon-dahon lang. So kumbaga, ang binigay nitong si Cain ay mga tira-tira lang, na para bang ang bibigyan niya ay hindi Diyos. Uh, siguro sinasabi niya, Lord, okay na yun sa'yo, sabi niya. Uh, kahit tira-tira lang, yan ay inaalay ko sa'yo. So, yun ang kanilang uh, pagkaiba o yung differences ng dalawa. Itong si Abel, binigay yung best, napakaganda, di ba? Uh, galing sa puso, talagang ginawang special. Kumbaga special, uh, the best ang binigay niya sa Diyos. Itong si Cain, mga ordinary pagkain lang na kumbaga, kung iaalay sa iyo sa panahon ngayon, kahit hindi ka Diyos, tao ka, eh hindi ka masyadong masisiyahan. Although nag-alay naman, pero yun na nga lang, yung tira-tira lang ang binigay niya. At uh, hindi yun ang uh, the best. So, kay Abel kasi talagang galing sa puso, sincere siya, at uh, binigyan ng effort, di ba? Costing yun, yung medyo siguro sa panahon na yun, mahal din yun. Yung tupa para mag-alay ng ganong uh, magandang uh, parte at ibigay uh, sa Diyos. So, tayo po sa panahon na to, ano kaya pwede natin ialay? Kasi hindi naman tayo pwede mag-alay ng tupa ngayon. Unang-una, wala naman tupa dito sa Pilipinas, di ba? Wala pa tayong halos makita kung saan meron dito. So, ang pinakamagandang alay, yung katawan natin, guys, yung body natin, yung effort natin, yung lakas natin, yan ang pinaka the best na ibigay sa Diyos. Uh, kaysa dun sa tira-tira lang na ibibigay mo, di ba? Kasi pinaka the best yan yung ialay mo ang buhay mo. Even ang ating Panginoong Yesus, di ba? Inalay din niya ang buhay niya sa kanyang Ama para tubusin tayo mga anak niya na nagkasala dahil kay Eva at kay Adan. So, ganun ang gusto ng Diyos para maka-access tayo, ialay natin yung sarili natin sa anumang bagay o yung mga katuruan niya, kailangan ma- masunod natin, di ba? Gaya ng sabi ko, hindi man perfecto, pero at least majority sa mga ginagawa natin, no, mas malaking porsyento, Kung pwede nga lang, ninety-nine percent yung nagagawa natin mabuti at masama, yung one percent na lang. Mas maganda kung ma-perfect natin, pero wala nga perfect, di ba? Uh, na tao. So, kung makita natin, halimbawa lang, di ba, yung kung gusto mo, kung sa tingin mo, special lang Diyos, sa pagsimba lang guys, kung napansin niyo, uh, sa ating simbahan Katoliko, di ba? Pag nagsisimba kami, makita ka dyan, nakasando lang, jersey, kala mo na, may magba, makikipag-basketball, may liga dyan sa simbahan, di ba? Yung iba, yun, nakasando, naka-short lang, tapos naka-tsinelas lang. Maraming ganun na nagsisimba, nakikita natin yan sa misa. Uh, pangalawa, sa mga babae, di ba? Naka-spaghetti, naka-short din, naka-tsinelas din. Na para bang napadaan lang, uh, tapos nagsimba na. Yung iba, darating ng late, uh, although kami minsan nalilate din. Tapos yung iba naman, dumarating na ng late, maalis pa ng mas maaga, parang nanood lang ng sine. Di ba? Ganyan lagi nangyayari, di ba? So, yun, doon pa lang, papakita na natin kung gaano ka-special ang ating Panginoon Diyos, di ba? Yung magsimba ka, kailangan, kung may maisuot ka naman. Again, uh, alam naman natin, hindi sa material na bagay tumitingin ang Diyos, pero sa puso. Pero siyempre, kung sa trabaho, sa o kaya sa party, o kung anumang okasyon na pupunta mo, bongga kung magbihis ka, di ba? Pero pagdating sa simbahan, kahit ano lang madampot mo, kagaya ng na, nakwento ko sa iyo, sa inyo, na nakatsinelas, nakasando, papasok sa simbahan, eh sasamba ka, di ba? Diyos yan, yan ang nagbigay ng buhay ka. Kailangan bigyan din natin special. Sa simpleng ganun lang guys, mga damit lang, pangsuot lang sa pagsamba. So papaano kaya kung di na natin yung nagagawa, eh yung buong, uh, buong pagkatao pa natin, buong buhay natin, paano pa natin maibibigay sa Diyos? So kung may maisuot ka man lang talaga na magaganda, isuot mo yan every time na magsimba ka bilang uh, paggalang, pagrespeto, at uh, pagpapasalamat sa Diyos na may, may, may naisuot ka pa. Uh, siguro yun, kung siguro, depende na lang kung talagang pulubing, pulibo, pulibo, uh, pulibo ka, pulubi guys, uh, nabubulol na tayo, at wala kang maisuot, siguro understandable pa yun. Pero kung meron naman, bakit hindi, di ba? So yung mga ganun, simple lang. So yun po ang uh, hingin natin dasal sa sa ating Diyos na, na, na sana yung bigay nating uh, ay alay sa Kanya o handog ay yung pinaka-special o yung, yung sa spiritual, yung pang lifetime na pero pang spirit, hindi yung pang temporal lang dito lang sa mundo, kitang gilas ka lang, kung ano lang ang gusto mo, di ba? So sana wag ganun. So yun po ang hingin natin sa Diyos na sa spiritual na bagay na Na sana ay uh, gabayan tayo natin. Tayo po'y manalangin. Uh, Panginoon Diyos, maraming salamat po. Nauna, patawarin niyo po kami sa aming kahinaan, Lord. Sa akin, sa aming mga kasalanan na patuloy namin at paulit-ulit namin nagagawa. Patawarin niyo po kami, Lord. Tulungan niyo po kami na malagpasan din ng mga ito. At lalong-lalo na, Lord, ay yung pagbibigay ng halaga sa iyo, ng special sa iyo, Lord. Tulungan niyo kami maialay namin ang buhay namin sa iyo para sa iyong ikalulugod, katulad ng ginawa ni Abel na naging special kayo sa kanya. Naging the best ang binigay niya na galing sa puso, sakripisyo at pagmamahal sa inyo. Tulungan niyo po kami magawa yun, Lord. At sa kapatid natin nanonood sa aking vlog na may matinding karamdaman, may cancer ka, stage four na, bedridden ka na, ilang taon na, nandiyan ka sa ospital, nandiyan ka sa bahay, uh, at kung ano pa mang bumabalot sa iyong katawan. Ganon din sa financial, Lord, i-bless niyo po kaming lahat. At ang mga pamilyang nagkawatak-watak, nagkasira-sira dahil sa hindi pagkakaunawaan, uh, sabayin mo ko sa napakasimpleng dasal. Kung maniniwala ka lang, magtitiwala, at mananampalataya, ano man ang iyong kahilingan, ay tiyak yun ibibigay sa iyo ng Diyos sa tamang panahon. So tayo manalangin muli. Lord, uh, i-bless niyo po ang kapatid namin ngayon nanonood sa aking vlog. Stage four cancer, may matinding karamdaman. Iunat niyo po, Lord, ang iyong mapagpagaling na kamay. Yakapin niyo po, Lord. Haplusin niyo po ang mga bumabalot sa kanyang katawan na nagpapahirap sa kanyang karamdaman. Pagalingin niyo po, Lord, para sa kanyang pamilya. Ganon din po, Lord, sa mga pamilya nagkasira sila, nagkawatak-watak na. Dahil sa hindi pagkakaunawaan. Ibalik niyo po ang magandang uh, samahan nila, ang kanilang relasyon at pagbigkis-bigkisin niyo po. At sa financial, Lord, na kailangan namin lahat, i-bless niyo po, Lord, ang mga kapatid namin, lalong-lalo na, Lord, yung walang-wala. Ultimo pambili ng pagkain, ng ulam, pambaon sa mga bata, pambili ng gamot, pambayad sa upa, tubig, Lord. I-bless niyo po ang aming mga hanap buhay para sa aming pamilya. Ang lahat ng ito ay hiniling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po.